Pinagpalang gabi po sa ating minamahal na punong lingkod, Brother Mike, at sa kanyang minamahal na may bahay, Sister Belen. Ganon din po sa ating Assistant Servant Leader, Brother Michael, at sa buong pamilya. Ganon din po sa inyong lahat. Ako po si Sister Aida Nunag, Sister Wife ni Brother Jack Nunag. Dati po akong O F W sa Hong Kong.
Laki ng budget ng tao.
Lagi ko pong napapakinggan doon na hindi mainam sa tao ang nag-iisa, kaya kailangan niya ng angkop na makakasama. Nanalangin po ako. Lagi ko pong nilalagay sa aking prayer request na pagkalooban ako ng isang angkop na makakasama, isang gwapong lalaking katulad ni Brother Mike, mayaman at mabait.
Ano mo? Arte mo. Dapat. No?
Nang matapos po ang aking kontrata, umuwi na po ako ng Pilipinas at patuloy akong dumadalo dito sa Ambel.
Hindi.
Ganon din po lagi ang aking napapakinggan.
Ay, nakangiti si brother Michael.
At lagi din po akong nakikinig ng playback sa Himpilang Pinagpala.
Beses na lang nakita na ano si Brother Mike.
Ano kaya magandang klase? Simula na nagkaroon ng mga patotoo, parang ito yung pinakapatotoo na nakita ko ngumingiti ng matindi si Brother Mike.
Nalala at si, lagi ko po napapakinggan na nagpapapray over si Sister Tinay ng Bataan. Nabigyan siya ng preacher, na mapapangasawang preacher. Nag-yoke po ako. Ang sabi ko po, ako din. At nakilala ko nga po si Brother Jack sa pamamagitan ng upuan. Kinuha niya po ang aking cellphone number at para daw po lagi kaming may upuan.
So, kung ba tayo nagkilala?
At nanligaw na po siya sa akin at naging kami na. Tapos po, inalok niya na po ako ng kasal kahit wala siyang pampakasal.
Huh? Hallelujah. Ba't sinabi mo pa yun?
Nagtanong po ako sa Diyos.
Nakakahiya eh.
Pinagkatiwala ko po ang lahat sa Diyos. Sabi ko po kay Lord, Lord, ang hinihiling ko po sa iyo ay gwapong katulad ni Brother Mike.
Nakakahiya eh. Ano naman?
Bakit naman po ang itim niya?
Paano ko ipopost yun kung ganyan sinasabi mo? Panlalait yan ng patotoo.
Ang po sa akin, Lord, wala akong anak na pangit.
Patotoo, nagpapatotoo, panlalait mo ganyan.
Ay, naman
Nilala,
Ang sabi ko, Lord, yung pong mayaman, wala nga
talaga.
nilalait mo ako.
po siyang pampakasal.
Isipin mo yan.
Sabi, anak, mayaman siya sa panalangin. Pinagpala kitang lubos, ibahagi mo sa aking lingkod at tulungan mo siya.
Yan ang mga patotoo. Ganyan yung kanina, panlalait ginagawa mo sa akin.
Lagi ko po siyang ipinapanalangin nung mag-asawa na kami.
Magkakasama yun eh, sa usapan nila.
Ang panalangin ko po sa Diyos ay pagkalooban niyo ng tunay at tapat na paglilingkod ang aking asawa.
Ngayon, parang sinasabi mo hindi ako tapat.
Akala ko po kapag preacher ang asawa mo, hindi ka makakaranas ng
Klaseng patotoo yan.
Bakit? May mga tapat ba?
mga madaming pagsubok. Subalit, dito ko po naranasan ang matitinding pagsubok.
Ano, napatalikod tuloy ako sa hiya.
Dahil po sa aking panalangin, Nasuspende po siya noong April twenty twenty-three.
Bakit kaya sinabi mo? Ano kung ipopost yan?
Ang sabi niya po sa akin, nasuspende ako. Sabi ko, okay lang yan.
Na, kaya sa brother mo.
Kung nagkamali ka, kung nagkasala ka, dapat lang yan. Mapalad ka. Tinutuwid ka pa ng ating Panginoon, sabi ko po sa kanya.
Hinanga ka lang sa porma ko, naka-necktie daw ako eh. Pangit ko din ang porma mo.
Pagkatapos po, tuwing mananalangin kami tuwing gabi, umiiyak po siya sa panalangin.
<laughs> Ah, binabalik ko necktie ko.
Siyempre po bilang asawa, nasasaktan po ako. Kaya nanalangin po ako mag-isa sa Panginoon. Nakipag-usap po ako. Ang sabi ko, Lord, hindi ko po alam ang buong katotohanan.
Region pala tayo.
Kayo po ang nakakaalam ng mga puso nila. Hipuin niyo po silang lahat. At kung loloobin po ninyo na makabalik ang aking asawa, kayo po ang bahala sa kanya. Tapos po, September po, nakabalik na po siya sa biyaya ng Diyos. At biyaya din po ng Diyos pagdating ng November, November four hanggang seven, nakasama po kami sa convention sa Hong Kong. At doon po, biyaya ng Diyos, nakapagpatotoo po din ako doon dahil yun po ang ninais ng aking puso. Gusto ko pong ipagsigawan sa Hong Kong, sa mga O F W doon, na
Kahapon saan natin ito yung Hong Kong. Na-post ko sa YouTube.
magtiwala lang sa Diyos, ang lahat ay pagkakaloob niya.
Pasamahin ko.
Tunay po na pinagpala, pinagpala ako ng Panginoon.
Ah, nakikita dito.
At tunay po na pinagpala din ang aking brother husband dahil po sa kanya naganap ang kayamanang hindi pinaghirapan.
Mali ka naman ah.
Nakatira po siya sa kondo at wala po siyang iniisip kahit ano.
Mali ka. Kamali ka kapatid mo na
Kahit anong gastusin, wala po siyang bina-, ginagastos para sa aming ikinabubuhay.
Pamana.
At
Pamana.
hallelujah. At ang pinaka-bonus pa pong pagpapala ni Yahweh El Shaddai ay nakasa-, nakasama namin ang punong lingkod sa Hong Kong at nakapagmasahe pa kaming mag-asawa sa kanya.
Pamana ng kamay mo, nag-alcohol ka lang.
To God be the glory.
Pamanang di pinaghirapan ko lang eh. Dadagdagan ko lang. Kasi po, nung ibinato ni Brother Mike yung pamanang, yung
Sabi sa'yo eh. Na.
Sunod na magpapatotoo ay ang ating kapatid from Manila, Philippines.
Hindi mo ko malaga ka pa eh, no?
Amen.
Sarap ang balon eh.
Sister Aida Nunag. Palakpakan natin ang Diyos na buhay. Hallelujah.
Hallelujah. To God be the glory. Ah, pinagpalang umaga po sa ating punong lingkod, Brother Mike Z. Florte, at sa kanyang minamahal na may bahay, Sister Belen, at sa kanyang buong pamilya, at sa inyong lahat pong mga brother and sister.
Hong Kong versus Manila.
Maraming maraming salamat po, Yahweh El Shaddai, sa pagkakataong ito na pinagkaloob Sa akin.
Ito wala kang Hindi ko umiiyak.
Ang makapagpatotoo pa lang po dito ay isa ng patotoo at pagpapala sa akin.
Sister Bill, eh, ikaw magpatotoo doon, sabihin natin kay Brother Rico.
Dati po ako O F W dito sa Hong Kong.
Sabi,
Taong nineteen ninety-nine hanggang two thousand one.
ay, sabi kay Sister Bill.
Ang mga naging amo ko po ay anim na tao. Yung po tatlo ay mababait at yung tatlo po ay hindi po talaga mababait. First time, first day of work ko pa lang po, ay nahila na po kagad ako ng amo ko sa damit. Dahil ang bagal ko daw po magtrabaho dahil pinag-general cleaning agad nila ako ng kusina nila ang super dumi. Tapos po ang almusal ko po ay dalawang biskwit na maliliit lang po at umiinom lang ako ng maligamgam na tubig. Madalas po ang tanghalian ko ay lugaw lang sa dami ng trabaho ko. Tapos po, minsan po pinapakain sa akin yung mga leftover nila na hindi ko naman po makain dahil pinagsawaan na po ng kanilang chopstick. Kaya ang ginagawa ko na lang po, kumakain na lang po ako ng kanin at sabaw. Tapos po yung tulugan ko po sa kusina, maliit lang po, halos mas malaki lang po sa akin ng konti. Katabi pa po ng ref, kaya napakainit po. Halos wala po akong pahinga sa trabaho ko dahil ang schedule ko po ay mula alas sais hanggang alas diyes ng gabi na naka, nakasabit po sa dingding. Kaso po, yung pong apat ay madalas po nag-uutos sa akin na madami po silang inuutos kaya halos ano, wala na po akong pahinga sa mga ginagawa ko. Halos hindi na nga po ako makaligo. Kaya ang ginagawa ko po, gumigising ako ng four A M para makaligo ako at makapaglaba. Dumating po ako sa punto na hindi ko na kaya. Kaya naisipan ko pong tumalon ng flat. Nasa sixteenth floor po kami. At ang pagtungaw ko po ng bintana, nakita ko po yung naglalaki ng sasakyan. Bigla ko pong naalala ang aking mga magulang na umaasa sa akin. Tapos po, kinagabihan, ang ginawa ko po, nanalangin po ako sa Diyos kasi po dati po akong backslider bago ako pumunta dito sa Hong Kong. Ang sabi ko po sa kanya, Diyos ko, tulungan niyo po ako sa aking kalagayan. Hindi ko na po alam ang gagawin. Hindi ko po alam kung paano ako makakauwi. Hindi ko rin alam kung paano pumunta sa agency. At nang mag-lay po ako, nagpasama po ako sa aking kaibigan na hahanapin ng gawain. Tapos po, nagtanong po kami sa Pilipina kung paano kung Punta ng Saikong, ang sabi po nung Pilipina, sumakay kayo sa ganitong bus, pag nakita niyo mga sister na naka-bracelet, sumabay kayo doon. Kung saan sila bumaba, bumaba kayo. Bumaba po sila doon sa Saikong. Pagbaba po nila sa Saikong, pumasok po sila ng McDo. Pumasok din po kami. Tapos po, pag, nag-order po sila ng pagkain nila, kumain din po kami. Pagpasok po nila ng C R, pumasok din po kami ng C R. Tapos po, nung lumabas na po sila, sumunod po kami sa kanila paakyat. Tapos habang umaakyat po kami, unti-unti na po namin narinig ang mga awitan. Kaya, ayun po, nakarating na po kami. Tapos po, sa tuwing day off ko po, kasi po ang day off ko po ay international. Kung ano lang po day off ng amo ko, yun din po ang day off ko. Kaya po, wala po akong permanenteng kaibigan. Kaya, ginagawa ko na lang po, nagbabasa na lang po ako ng blood. Ano po, yung wala, tuwing day off ko po. Tapos po, yung, nang matap ng tumagal po ay unti-unti po akong binago sa aking sa mga ugali, sa aking mga hindi magagandang ginagawa. Kaya po, bait po.
Amen. Sige lang, sister. Amen, amen, amen.
Kaya po, naging okay na po ang lahat at bumait na din po ang aming aking amo. Pinapakain na po nila ako ng maayos at nagpapahinga na po ulit ako.
Amen. Napakabuti talaga ng Panginoon, mga kapatid, na
Tapos po, yung ano po, yung hindi po ako natutong mag-ikapo. Tunay po na ang Diyos ay tapat sa aking buhay. Kaya po, yung nang umuwi po ako ng, ng Pilipinas, taga Bicol po ako. Nang umuwi po ako ng Pilipinas, humiling po ako ng pagkalooban kami ng negosyo. At tunay po na ang Diyos ay tapat sa kanyang pangako sa Malakias three ten. Yang sa Malakias three ten, ibigay niyo ng buong buo ang inyong ikapo upang matugunan ang pangangailangan ng aking templo. At ibubuhos ko sa inyo ang masaganang pagpapala. Tunay po na yun ay pinagkaloob ng Panginoon sa akin. Pinagpala niya po ang aming negosyo na siksik, liglig at umapaw. Dati po, nagtatrabaho lang. Dati po, lang po ako.
praise the Lord.
Uh,
Kapatid, talagang pinagpala ang ating kapatid, mga
amen.
Amen, amen.
Ano po, yan, dati po nakikituloy lang po ako sa sa ano po, sa gilid ng ilog sa Manila, squatter po. Pero ngayon po, pinagkalooban po kami ng condo unit po sa Peninsula Garden. Hallelujah.
Amen.
Ang Diyos ay tapat sa kanyang pangako.
Amen.
At ang huli po ay hiling ko po sa Panginoon na pagkalooban ako ng angkop na makakasama. Ang sabi po,
Oo, sino mga binata dyan?
condo people, ay
Nasa loob na, brother.
Sister, nandyan lang yan.
ang sabi ko po, pagkalooban niyo ako ng asawa, gwapo katulad ni Brother Mike.
Amen.
At mayaman. Dumating po sa buhay ko ang isang lingkod ng Diyos na taga Rizal. Ang sabi ko po sa Panginoon, Lord, sabi ko, ang hinihingi ko po ay isang gwapo. Bakit naman po ang itim niya? Plus ang bigla pong pumasok sa aking isipan, sabi po ng Panginoon, wala akong anak na pangit. Ang sabi ko po sa Panginoon, Lord, ang sabi ko po, yung mayaman. Ang sabi ng Panginoon sa akin, mayaman siya sa panalangin. Hallelujah.
Amen, sister.
To God be the glory!
To God be the glory. Salamat.
Amen.
Amen. Praise the Lord. Ayan.
Diyos ang
Bless na bless.